Oh, ito yung ating uh, modemless Pisowifi. Ayan. Ah, ito nyo naman, oh. Ah, ito lang. Ayan yung access point niyan. Ayan, ayan. Papunta yan dyan sa Pisowifi natin. E, syempre, ah, ito. Yung uh, kulay blue, ayan yung nanggaling dun sa internet source natin. So, ang sikreto, no? Ang internet source natin, magtataka kayo, galing din dyan sa pareho niyang antena. Oh, pareho din yung antena. So, paano nangyari yan, ano? Oh, walang modem eh. Oh, walang modem. Walang modem yan, oh. Oh, <laughs> nagtataka kayo, no? So, ang sikreto, ha? Wala. Antena sa antena. Yan. Ang sikreto, technique lang ito. Ito, yan. Yan. Yan yan. Yan yung ating uh, yan ang ating switch. Oh, ganyan naman, pa puro blue. Yan. Dalawang blue na magkatabi yun doon. Oh. Papalabas yung isa. Oh. Yan. Oh. Papunta yun sa Pisowifi natin. So, ang ginawa ko lang dyan is binridge mode ko lang. Ano? Binridge mode. So, ituturo ko sa inyo ang uh, sikreto kung paano yan sineset up ng bridge mode. So, yan. So, yan yung office namin. Ano? Andun, yung modem yan. Yung signal ng modem namin na nandun, kinuha ko, pinatakbo ko rito, ginawa kong repeater, at yung repeater ng signal niyan, iyan ang pumupunta roon sa Pisowifi natin. Ha? At nakalan doon. Doon yan nakakonect. So, para matutunan nyo, standby, and tuturo ko sa inyo kung paano i-configure. So, bago natin uh, simulan ang ating uh, pag uh, uh, configure ng ating uh, repeater, nakikita nyo rito meron akong tatlong uh, Wi-Fi. Yung boom sabog ka, dyan ako nakakonect ngayon, ha, tandaan nyo. Yan yung repeater natin. Ito yung Pisowifi natin. Ito naman yung modem na pinag-connectan uh, ko. Yung P L D T fiber namin na yan. So, tingnan natin, ano, later on, uh, i-set up natin yung ating uh, access point.
Okay, first step. Gagawin nyo muna, ano, uh, itong ating uh, antenna, i-re-reset natin. Ito, may reset button yan. Ayan, tutusukin nyo yan dito. Tusukin nyo yan. Tusukin nyo. Ayan, tusok. Ayan. Mag-reset yan. Obserba nyo yung ilaw doon, ha. Magbi-blink yan. Ayan, magbi-blink naman yan eh. Mag-reset yan. Mga twenty seconds. Long press. Ayan, long press lang. Magbi-blink yan. So, mag-reset. Mag-reset naman yan eh. Ayun, oh, nag-blink na. Okay. Next minute, nag-reset na yon. So, babalikan natin yung ating uh, Wi-Fi. Kung uh, siya ba ay bumalik sa default. Okay, pagyari nga pala natin itong uh, i-reset yung ating antenna, eh, unplug nyo muna. Ayan. Unplug nyo muna. Mga three seconds. So, balik nyo na. Okay. Balik na na. Ayan. So, ayan, magpa-power on na yan. O, naka-power on na. So, mag-start na tayong mag-configure. Uh, So, i-screen recording ko para makita nyo one by one. So, ito na yung mga Wi-Fi hotspot natin. Yung Piso Wi-Fi, talagang wala na. Patay na internet yan. Kahit anong gawin natin, wala na tayong internet yan. So, itong T P-Link natin, ko-connect tayo, no? Ito, i-configure natin. So, connected naman without internet. So, punta tayo sa ating Google Chrome. So, dito na lang natin gawin yung ating configuration sa ating P C dahil nahirapan ako mag-configure sa aking cellphone yung screenshot. Hindi lumalabas, nagba-blank screen. So, ito na yung ating mga Wi-Fi. Ito yung ating uh, antenna. So, connect natin. So, uh, connected naman yan, no internet. So, T P, type natin yung T P link E A P dot net sa ating uh, browser. Gawin natin sa new incognito tab yung ating uh, pagta-type.
So, continue to site. Default. Admin, admin lang tayo. Okay. Let's get started. Tingnan nyo lang tuloy-tuloy ha. So, mag-type na lang tayo rito. Admin tab. Admin one two three. Okay. Admin one two three for the sake of tutorial purposes. Next. Sa uh, repeater mode tayo. Next. Then, andito na tayo. Scan natin. Lalabas dyan yung mga available na hotspot. Dito tayo. Ito yung ating internet. Type natin yung password ng wifi natin. So, okay. So, next. So, itong P L D T, naging extension siya. No? Gagawin na lang natin na wifi repeater na lang. Ayan. So, password. Okay, pinasword na na lang natin. So, okay. Ito na. Then, done tayo. So, papansinin ninyo, no? Nawala na rito yung ating uh, T P-Link na antenna. So, papalitan ng ano yan, wifi repeater yung ating ginawa. Okay. Tingnan nyo na lang, okay. Itong wifi repeater na ang uh, bubuksan natin, i-connect natin. Next. Tingnan natin kung meron na tayong uh, internet. So, connected. Try natin mag YouTube. So, meron naman na. Okay. Tingnan natin yung ating cellphone ngayon at tingnan na natin, i-link na natin yung ating uh, Pisowifi. So, yan, ano. Ito yung L A N nito, tinanggal ko. Ito yung papunta sa Pisowifi natin. So, para makita nyo, no. Pisowifi natin, walang uh, connection niya sa ngayon, ano. Uh, pakita ko sa inyo.
Yung Pisowifi natin, ito. Nakakonect tayo sa repeater. Pisowifi. Nakita nyo naman. So, connected. Nawala. Oh. Hindi naman totoong kumonek yun. Dahil nga, wala nga tayong LAN doon. Oh. So, walang internet. Kahit anong gawin mo. So, gawin na natin. Sasaksak na natin yan para makakonekta tayo. Oh. Okay, saksak na natin. Ayun. Ayan na. Masaksak na. Ayan. Saksak na yan. Papunta sa Pisowifi. So, tingnan natin kung makakakonect na tayo sa ating Wi-Fi. So, balikan na natin itong ating uh, Wi-Fi. Ha? Kumonek na kaagad. Forget muna natin. So, ito pa rin yung tatlo nating ano, uh, hotspot. Oh, connected. Pisowifi natin. Tingnan natin kung may internet na. So, connected na. Dahil itong Wi-Fi naman natin ay nakakonfigure na for sixty days. Connected na tayo. No? Natin. Natin yung ating uh, channel. So, yan.
Na natin sa ating
Channel natin. So, gumagana na. So, ganun lang guys ha, ang sikreto.
uh, panel kapalit nung dalawa muna doon.
Ang ating modemless Pisowifi.
Tingnan natin yung ano, wattage.
Repeater mode lang, antena sa antena. Goods na yan.